Real talk muna tayo. Alam nyo ba, sa tuwing nag-aana-ana ang lalaki, mas gusto niya kapag nararamdaman niya na sinasakal or naiipit ang kanyang batuta sa loob ng kuweba mo. So, ang topic natin for today, mga tips para pasikipin ulit ang iyong kuweba, di ba? Kaya, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, bago natin aalamin yung mga tips na yan, eto, sagutin muna natin ang ilang mga katanungan. Eto, permanente ba ang pagiging maluwag? Sagot, hindi. Alam mo kasi, ginawa yan para maging elastic, flexible, pwedeng mabanat, at pwede ring bumalik sa dati. Ganun yon. Para sa purpose of childbirth or panganganak. Di ba yan ang purpose niyan? Kaya pwede yang ma-stretch. At kapag na-stretch yan, bumabalik na naman yan sa dati. At para din sa iba't ibang laki ng pag-aari ng mga kalalakihan. Di ba? Kaya yan ay ginawang flexible, stretchable, elastic. Ganun po yun. Parang goma. Alam mo yung goma na pag binanat mo at binitawan mo, babalik ulit yan. Ganun din sa iyong kuweba or pichi-pichi. Kaya yung kaluwagan na yan, hindi yan permanente. Ito pa ang isang tanong. Ano ba ang sanhi ng pagiging wanglu? Ito una ay ang panganganak. Kapag nanganak na yan, para mailabas yung bata, ay talagang mag-i-stretch yan. So yan ang isang cause ng pagiging wanglu. Ito pa ang isa, edad. Edad or age. Yan po. Siyempre, kapag nagkakaedad ng babae, yung oh, muscles at yung mga tendons na nandyan sa surroundings ng iyong kuweba, medyo humihina na yan. Kaya hindi na siya nakakapag-contract. Habang nagkakaedad ka, normal na nangyayari ang ganyan. So, edad. O, di ba? At siyempre, yung pag-ana-ana, di ba? Talagang ganon talaga. Kapag uh, laging inaraw-araw mo ang ana-ana, talagang may effect yan sa laki, sa luwag ng iyong kuweba, di ba? Alangan namang luluwag yan nang wala namang pumapasok or labas-masok dyan, di ba? So kapag uh, madalas or lagi, talagang yan ay normally lumuluwag. Pero hindi naman tulad ng sinabi ko, hindi permanente. So ayan po, yung mga sanhi kung bakit naluwag yan.
Two thousand years later.
So eto, ating aalamin ang mga tips para maging masikip ulit ang iyong wanglu na pichi-pichi. So eto, may ipapakita muna akong mga image nito na ang mga ito pwede nyong gawin.
So, eto at number one, Kegel exercises. Kung nakikita nyo ang image na yan, yan po ang uri ng Kegel exercise, di ba? Pwede nyong gayahin yan, di ba? So, ang mangyayari dyan is gawin mo yan. Everyday yan. Talagang huwag kang maging tamad. Kung gusto mong maging masikip talaga yan, masikip, at talagang gusto mong maging happy ang partner mo, gumawa ka rin ng mga paraan para talagang uh, maligayahan yung partner mo kapag kayo ay nag-ana-ana. Very effective yan. Yan talaga ang isa sa mga core exercises na dapat mong ginagawa para sa kuweba mo. Kapag ginagawa mo ang Kegel exercises na yan, lumalakas yung mga muscles dyan sa area na yan. So, make it consistent, di ba? Consistent dapat ang ganyang exercise. Hindi pwede na tinatamad ka. Hindi pwede na kapag nagustuhan mo lang. Kasi walang mangyayaring magandang result kapag kung naisipan mo lang at kapag ginusto mo lang. Dapat be consistent. Ganyan talaga kapag gusto mong ma-achieve ang isang bagay. So, ayan po, ang number one, Kegel exercises. Yan ang pinaka na dapat mong gawin. Kaya ginawa natin number one. Ah, di ba? Whoops, additional pala ito doon sa Kegel exercises. Sa Kegel, pwede mong gawin yan anywhere. Kahit ikaw ay nakaupo, kahit ikaw ay nakatayo, kahit nasaan ka, di ba? Ang gawin mo dyan is yung, alam mo ba yung kapag naiihi ka, tapos gusto mong itigil, ganon. Yung parang ginaganyan mo, kinocontract-contract mo yung part na yon. Isa ng form of Kegel yun. Basta yun, gawin mo any time of the day. Paulit-ulit mong gagawin yan, yung para kang nagpipigil ng ihi. Di ba yung muscles mo dyan, kapag pinipigilan mo, gumaganyan. Nagko-contract yung mga muscles mo dyan. Yan, kapag consistent ka na ginagawa mo yan, nai-strengthen mo yung area dyan, yung mga muscles dyan sa area na yan. Kaya kapag naging master ka na dyan, sigurado maging master ka na rin kapag kayo na ay nag-ana-ana. Ipitin mo. Ipit, ipit, ipit. Wow, ganun yon. So ayan ang additional sa ating Kegel exercises. Number two, ito yung pelvic tilt exercises. So itong exercise nito, very similar din ito sa Kegel exercises. Halos parehas lang naman eh. Yung pagkakaiba lang dito ay yung pagtitilt mo sa iyong balakang habang nakahiga ka dyan sa sahig. So kung titignan mo yung itsura or yung presentation ng ganyang uri ng exercise, Kegel at pelvic is very similar. Yung tilting lang ng mga pelvis ang idinagdag dyan, di ba? So yung tilt, i-tilt mo yung mga, yung balakang mo. Oh, sideways, sideways, left, right, right, left, ganon. Para mas lalakas yung mga muscles dyan sa iyong pelvic area. So ayan po ang number two. Number three, eto yung squats. O, di ba? Yan, yung squat na yan, napakadali rin gawin yan. Hindi mo na kailangan ang mga gym dyan. Kahit nasa loob ka na ng bahay, pwede ka nang mag-squat-squat dyan, di ba? Umpisahan mo sa mababang bilang. Tapos araw-arawin mo. Talagang araw-araw yan. The best is either sa umaga or sa hapon, di ba? Bago ka matulog, para baka mamaya maging hyper ka lalo niyan, hirap ka nang matulog, di ba? So, Tulad ng sinabi ko, consistency is the key para ma-achieve mo yung goal mo na pasikipin ang iyong kuweba, di ba? Kung titignan mo yung squats, di ba? Very simple na uri ng exercise yan, squats, di ba? So, yan po. Ang number three. Number four, ito yung leg exercises. O, di ba? Marami ito. Kahit sino pwedeng-pwedeng gawin ito. Ang position mo dyan is para kang nasa pelvic or Kegel exercises. Pero yung mga paa mo naman dyan is yun ang gumagalaw. Basta iangat, iangat mo yung paa mo, dalawang paa mo. Tapos, yung parang nagsisiso na ganyan, pinag-cross mo na ganyan, yung dalawang legs mo. Pinag-cross mo na ganyan. Di ba? Cross, cross na nakaangat yung dalawang paa mo habang ikaw ay nakahiga sa sahig. Pwede rin na para kang nagbabike dyan, di ba? Nakahiga ka, pero yung positions or yung actions ng mga paa mo ay parang nagbabike, ganun. O parang naglalakad, o parang tumatakbo. Yung muscles mo nagko-control na nag-e-exert ng effort dyan is yung pelvic area mo, di ba? So yung muscles dyan ay mas gumagana, mas natre-train yan para lumakas, di ba? So walang masyadong mahirap gawin dito eh. Kayang-kaya nyo lahat yan. Ang talagang problema dyan is katamaran. Yun ang kalaban mo dyan talaga. At yung walang passion talaga, yung talagang ayaw. Karamihan kasi sa atin, yung kapag nagustuhan lang, tsaka gagawin. Wala, walang mangyayaring uh, results kapag ganon ang kaisipan. So, consistency is the key at dapat masipag ka talaga. Number four. Number five, ito, yung yoga. Hmm. Paano kaya palakasin ng yoga ang iyong pelvic area or yung uh, dyan sa bandang uh, pichi-pichi mo, di ba? Pero isa ito sa sinabi na dapat nyong gawin is mag-yoga. Siguro yung concentration mo dyan, it helps, di ba? Hindi ko alam kung paano, pero itry nyo, di ba? Wala namang masama dyan. Kasi di ba ang pag-yoga is a, a very good form of uh, relaxation. Siguro marirelax yung mga yung katawan mo at marirejuvenate ang mga muscles mo. Siguro ganon. Hindi ko masyadong ma-explain yung sa yoga na ito kung paano ginagawa para ma-strengthen yung Kegels or yung pelvic area na yan. So, there is no harm in trying, di ba? Pero sa tingin ko, effective din ito. Kahit hindi physical, eh sa mental health mo, napakaganda talaga itong yoga. Di ba? So, itry natin. Try nyo. So, ayan po, ang number five. So, ayan po, ang mga pwede nyong gawin para sumikip ang iyong pichi-pichi, di ba? Kapag nagawa nyo yan, mas maging maligaya ang iyong partner, di ba? Tulad ng sinabi ko, talagang ibang-iba talaga ang feeling namin kapag yan, ang aming batutoy ay sinasakal. Yung parang wow, parang hinihigop dahil sa kasikipan. Ang yummy ng pakiramdam namin dyan kapag ganyan, di ba? So, alam nyo na ladies. So, sana ay nagustuhan nyo ang aking topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.